Tayo na po mga Kadali TV. Punta na tayo kay Nanay Elina. Let's go! Hello everyone, hahanapin po natin ang bahay ni Nanay Elina. Tayo'y lumarga na. Halika na, samahan niyo po kami sa paghanap kay Nanay Elina. Let's go! Sa unahan, mami.
Ayan.
Sa unahan ng video. Ang ganda ng kalsada dito. Pindutin mo na yung nasa tabi, yung maliit. Tama na ulit yung i-post mo, i-post.
Yung dalawang
Mamaya i-continue mo.
Nay, may naghahanap sa'yo, oh. Yung mag-asawa.
Hello, nandito na po tayo kay Nanay Elina. Nakarating din po tayo dito. Ito po yung kanilang lugar.
Bahay.
Nasaan kayo? Ayan po si nanay.
Nandito po sila. Ay, si Nanay. Nanay, ano po?
Bagong gising pa.
Kasi dumadating ako 8:00 na ng gabi eh. Umuuwi ako.
Hawak mo. Mano po?
Hindi naman ako natutulog magdamag eh.
Kumusta po Nanay?
Ah.
Nakarating din po kami dito sa inyo. Natutulog pa po kayo?
O, ano, magigising na, mag-aano na ako, babangon na ako.
Paalis na po kayo.
Oo, maliligo lang ako.
Mhm.
Yan po, nanay. Adjust natin.
May kasama kayo ngayon.
Okay na po yan. Dito po pala ang lugar nyo, Nay.
Yung bahay ko hindi ko napapagawa nung hanggang ayun nung bumagyo, hindi ko napapagawa.
Ay, nasaan po yung bahay nyo? Ah. Ay, so dito kayo nakatira. Kanino po yan?
Dito sa anak ko, dito sa tinutulungan, nagbibigay ako ng
Ah, yun inyo pong tinutulungan na apo, mga apo.
Oo, mga apo na 6.
Opo. Naalala niyo po ba ako?
Oo.
Ah. Ay, siya po, si Nanay Elina po. Ah, ito po yung lugar niya. Sadya pong ano yung lugar ni Nanay. Ah, kahit pa paano, nabubuhay naman tayo ng mapayapa. Ah, nandito po kami, Nay, para ano, kasi may naawa ng ano, ng kahit pa paano may naawa sa inyo.
Mm.
Eh, nagparating naman po siya kahit papaano.
Ayun yung bahay ko, sira. Sira-sira yung bahay ko buhat nung bumagyo, hindi ko nga napapagawa yun, eh.
Opo.
Hindi ko napapagawa.
Eh, hayaan niyo po, nanay, baka tayo swertehin, malay natin. Hindi ko naman po sinasabi na tayo ay mag-aano tayo, mag-i-expect tayo.
Araw-araw. Araw-araw umaalis ako.
Hindi tayo mag-i-expect, pero sakali may tumulong po sa atin,
Oo.
maawa talaga sa inyo, sa kalagayan nyo, magpapasalamat po tayo ng lubos. Una-una sa Panginoon natin.
Oo.
Kaya kahit ngayon nagpapasalamat po tayo kasi may nagpaabot nga ng tulong kay nanay. At nakakahabag talaga yung kalagayan ni nanay mula umaga hanggang gabi na nahanap buhay.
8:00. Walang tigil.
Na nakikita ko si nanay na dadaanan ko sa tabing kalsada na
70 ang edad.
70 po. Akala ko 74 na po kayo.
Oo, oo.
74. Kaya sabi ni nanay 74 na daw talaga siya. Ngayon po, ito, natagpuan ko si nanay, nagtanong-tanong ako doon sa labasan. Nakita ko rin po siya. Sana po sa mga kapanood ng video na to, sana po may makatulong po kay nanay, may mahabag po sa kanyang kalagayan dahil sa edad niya, eh kailangan na po nating, hindi naman sabing pwersahan na tulong, humingi lang po tayo ng tulong sa mga may magandang kalooban na tutulong kay nanay. Papasalamat po ako sa inyo. Sana po makarating ito sa mga kinauukulan, sa mga mabubuting puso na pwedeng tumulong kay Nanay Elina.
Papasalamat na po ako sa inyo in advance. Nakita ko po si Nanay Elina dito at ito nga po ang kanyang ano, lugar. Ayun po na yung anak nyo.
Oo, anak
Ayan, ayan po ang anak nyo.
Ay, manugang ko 'yan, anak niyong babae.
Ay, manugang nyo po. Ah, yung anak nyo babae, ay yung nandito kanina.
Oo.
Ah, yun po.
Yan ang asawa.
Yung anak niyo panganay po yun.
Yung naandun sa taas kanina, 53 years old.
Ah, yun po yung anak niyo panganay. Ah, 53 years old lang po yun.
Nagwawalis.
Okay.
Yun ang panganay ko.
Hmm.
Yung lima, mga inatake sa puso, namatay.
Ah, mamaya po, ibig sabihin po, mamaya aalis na rin po kayo.
Oh, liligo lang ako.
Mga 9:00. Liligo lang po kayo.
Oo. Kasi hindi ako lumalakad na hindi naliligo <chuckles> kasi mahirap.
Okay. Oo.
Liligo ako.
Eh, napakainit po talaga. Kailangan talagang maligo tayo pagka bago umalis.
Oo, sa gabi naliligo pa rin ako, may kahalong mainit.
Ah, oo.
Kalili
Para iwas pasma rin po yun.
May kahalong mainit. O sige, punong-puno yung sidecar nung nangangalakal pa.
Opo, eh, kitang-kita naman po, eh, tinutulak niyo talagang puno.
Punong-puno, oo.
Nandun po sa taas yung sidecar niyo, nakita ko dun eh.
Tinanggal na namin ang laman kasi 'pag Linggo walang anuhan, bentahan, magbebenta kasi sana ako.
Opo.
Kikita kahit 200. Mura ang kalakal, sobrang mura.
Magkano po ang kinikita niyo, Nay, pag lumalabas kayo, magkano ang kinikita niyo?
Okey lang kahit papaano maano kasi bigay-bigay ng mga sa mga nakakotse.
Hindi naman po sasabihin natin na Opo, may nagbibigay din po sa inyo mga nakakasalubong niyo, oo.
Oo.
Katulad nung minsan na ginagawa ko pagka <laughs> nakikita ko kayo diyan sa ano, eh, malaking bagay din po yung
<chuckles> Malaking bagay kasi
nabidyohan ko kayo at naipakita natin sa ano.
oo. 20 taon na ako naggaganyan, walang absent.
Opo.
<chuckles> Walang absent. Takot ako kasi sa edad ko, mahirap.
Oo. Ay, napakasipag niyo naman po talaga.
Oo.
Pero Nay, sa edad niyo yan, dapat nag-iingat po talaga kayo kasi minsan hindi natin naiiwasan, nakakalimot tayo.
Na aano naman ako, eh, nananalangin ako lagi.
Opo.
Sinasabi ko sa kanya, 'wag ako bibigyan ng sakit.
Opo.
Kunin niya na lang ako ng bigla kaysa sa sakit. Ang hirap ng may sakit.
Opo, talaga naman.
Oo, mahirap ang may sakit.
Kaya pero sa katulad ng edad na ninyo po yan, natural na lang po tayong magkasakit kasi ano, pero mas maganda po yung walang sakit. Yun talaga ang maganda.
Na oo, ayoko ng may sakit.
Opo.
<chuckles>
Sana nga po maiwasan yung sakit na yun. Ah. Oh, kami, wawa. Pwede wag mo takpan yung video.
Mahirap ang
Opo. Ganun man po, Nay. May nagpahatid nga po ng tulong sa inyo. Nakita nga yung video na naawa po sa inyo.
Mm,
Eh, may ibibigay po ako sa inyo na konting tulong. Na sana magustuhan nyo kahit papaano eh, konti man, malaking bagay na rin po kung tutuusin kasi tinulungan tayo ng mula sa puso.
<chuckles> Oho.
Oo. Kaya tanggapin niyo rin po.
Oho, salamat. Maraming Oo, salamat.
At may konting bigas po po yan sa loob.
Maraming salamat ho.
Ayan po, ang bigay kay Nanay Elina.
Oo.
Sana pagdamutan niyo po yung bigay kay Nanay Elina at
Hmm.
sa maintindihan nyo na tayo'y konting maliit na YouTuber lang po. At nagpapasalamat din po ako sa nagbigay na konting bagay pero napakalaki sa puso.
Oo, maraming salamat po.
Napakalaki patulong para kay nanay. Ayan. Si nanay. At parang naluluha pa si nanay. <laughs> Natutuwa si nanay, natutuwa sa ano na tears of joy lang po yan, nanay. Naluluha si nanay kasi natutuwa siya. Kaya maraming maraming salamat po sa nagbigay. Sana sa susunod po, yung may magagandang puso dyan, makakatulong kay nanay. Sana po, ito ang dapat natin tulungan. Biruin nyo, 74 years old na nangangalakal ng basura para sa kanyang mga apo. Nakakahabag ng puso.
Mga nag-aaral ho yun. Mga matatalino naman ho yun, eh.
Mabuti na lang po at ang kanyang mga anak at saka may mga apo nakakasuporta rin po sa kanya.
Mm. Mga tulog.
Kaya maraming salamat po. Sige po, mga Kadali TV dyan. Hanggang dito na lang po tayo.
Opo.
At tayo lalarga na. At maraming salamat ulit sa nagbigay kay nanay. God bless you. Sana maraming blessing ang pumasok sa iyo, pati sa akin na tumutulong kay nanay, na nag-aano kay nanay, na sa pamamagitan ko, na video natin si nanay. Yan, kahit papaano, may konting tulong na dumating. Thank you very much. Hanggang dito na lang po tayo. Goodbye. Isang magandang araw po sa atin lahat. Maraming salamat po, Nay.
Opo, maraming salamat po, Lord.
Magpasalamat ka na po.
Marami pong salamat.
Oh.
Opo.
Oh, sige po, Nay.
Opo.
Alis na po kami.
Opo.
At hanggang dito na lang. Thank you. Goodbye.